Yo, good day ulit mga tol. Documentary number 386 na tayo. Let's go!
May dumapo sa damit ko. Angas oh. Yo, ayan, nandito na kami sa bahay mga tol. Pupunta ulit kami dun sa ano, BIR, babalikan namin yan. Ayan, oh, kain na tayo mga tol. Oh. Dito na kami kakain. Yo, ayan, babatsi na kami mga tol. Ayan, nagdala kami ng mga kapote namin kasi baka umulan. Ang kulimlim na naman, oh. Kahapon, ang lakas ng ulan eh. Ang daming natumbang puno dun sa bandang Santa Maria, Bulacan. Hindi ko na na-videoan kasi nagda-drive ako eh. Ayan sila ate. Yun, bago kami dumiretso ng BIR, ayan, nandito kami sa bagong bahay. Ayan.
Sabi ko tingnan mo ano eh.
Ayan, lalagyan natin ng, ayan o. Ayan yung contact number namin. Ayan.
Gaano lang yung ano, maliit na kandado. Maliit na kandado, bumili ka? Kandado.
Bumatsi na kami mga tol. Ito na kami dun sa BIR. Alright. Yo, ayan, dito na kami. Time check. Mag-aalas 3. Yo, ayan mga tol, all goods na. Batsi na kami. Yo, ayan, nandito ulit kami sa Bigasan. Kukuha lang ulit si Mama saglit, tapos rekta na kami uwi. Ayan. All goods sa mga tol. Tatlong piraso lang yung kinuha namin. Pala kami sa bahay mga tol, kain na tayo. Ayan, bumili kami ng chicken.
Yung kasama ni Mama.
Yo, ayan mga tol, batsi na kami. Magi-11 na kasi. Ayan. Let's go. Yo, ayan, nandito na kami sa store mga tol. Tatambay lang kami dito saglit.
Ayan, nandito na kami sa bahay mga tol. Hanggang dito na lang ulit yung document. Maraming maraming salamat palagi sa itaas. And yung YouTube channel ko kapag gusto nyo bisitahin, click nyo lang yung link sa baba ng caption.